So napuntahan natin ang sikretong bodega ni Ate Norie. Solid!
Pagpindot mo bro, iba ilaw niyan. Hindi muli.
Oh! Tara.
Sige.
Okay.
Sige.
Angas. Ano nga? Ano? Ano? Uy, gagi, ang ganda.
Baka may lahat.
Wow. Nga.
Boom, panis!
Boom, panis.
May nangyari dyan?
Ano yung mga ano? Lahat ng bars na.
Dating galing dito mga gawa na. Dito ang high chair.
Oo.
High chair, kailangan din natin makita yung high chair.
Oh, yung
Oo, nakapasok.
yabang.
Kumbaga nakakonect na siya doon sa ano.
Nakita na siya.
Yabang. Pang crib.
Dapat pala binlog natin.
Kuya. Ganda. Solid.
Pagpindot mo bro, iba ilaw niyan. Hindi muli.
Oh! Angas. Meron pa doon. Okay, welcome guys once again here at Kalblog TV. Don't forget to follow my YouTube channel at Kalblog TV. And of course, sa TikTok, ganun din, Kalblog TV. Sa G. Johnski page, sa Facebook. Anyway, nasan ba tayo ngayon?
Pampanga.
Sa Pampanga tayo ngayon. Bakit kamo? Kasi o-order kami ng furniture para sa bagong bar na bubuksan namin. Saan? So, konting ano rin konting papakilala. It's the Lucky Al's Bar. Check this one out, guys. March 25. Grand opening, soft opening at Kalayaan Poblacion, Makati. So, dito na tayo sa lugar natin. So, ano itong shop na to? Andito nga pala sa tabi ko si Cholo. So, he's the guy. So, Your name is Cholo, di ba?
Ah, yes.
Okay. Ano nga ba pangalan ulit ng shop na to na pinuntahan namin sa Pampanga?
Arnold's Furniture po. Located po kami sa Minalin, Pampanga.
Minalin, Pampanga. Madali lang siyang puntahan, guys. From NLEX, exit ka na junction, pasok na Santa Maria, and then siguro mga 5 to 10 minutes lang, nasa Minalin ka na, di ba?
Gawa la, gawa la, gawa la. Opo.
Bago dumating ng arko. Anong arko ulit yun? Yun dyan Yun, sa Lourdes, sa Lourdes.
Sa ano po, sa Lourdes?
So, makita sa Lourdes Arco, lampas ng konti, di ba?
Opo.
Lampas ng konti, konting kembot, tapos kakanan, kakaliwa ka, makikita mo na agad to, di ba?
Ano ito
Opo.
So, meron si Cholo dito, no?
ila
Ito yung mga nilalagay nila sa sopa, sa bangko, sa high chair, gamit nyo sa bar, gamit nyo sa bahay, kumpleto dito. Lahat ng kailangan niyo about woodworking, meron sila dito. At quality. Ipapakita ko yan mamaya. Iba-iba rin yung nilalagay nila na cushion para sa bangko, tulad nito. So may selection kayo dito, di ba? So ito, Cholo, customized to, di ba?
Oo.
So paano, paliwanag mo nga sa amin paano yung customization halimbawa ng isang upuan? Paano? Pwede ba kami pumili ng skin tapos ganun.
Oo. Ang unang-unang gagawin sa ano, kailangan munang pumili ng design ng dining.
Okay.
Then after that, pwede po tayo mag-customize bilang dito. Pwedeng ito, for example, ito, ano siya,
leather, fabric.
fabric. Pwede tayo mag-customize ng leather din. Kung mas preferred yung leather ito.
Yun. Yun.
Madami tayong choices dito.
Ang ganda, iba-ibang kulay. Iba-ibang kulay, ang ganda. Ganda, iba-ibang kulay, ah.
In addition, meron pa po tayong gamusa. Parang nag-ano siya, nagsusuede.
Oh. Oo nga, no. Palaibo. Oh, ang ganda. Oo nga, no. Wala lang lagay natin, eh. Ay, sorry.
And then after nung ano, nung seat cover na ano, na fabric or leather na pili.
<laughs>
Ito yung mga ano, yung skin.
Skin. Mamimili ka ng skin.
Mamimili kung anong kulay.
So guys, yung skin, meron ganitong dark, merong light brown, merong parang cream. So, ina-apply to dun sa mismong kahoy. Pero ang pinaka-importante, ang lahat ng kahoy dito ay mahogany.
Mahogany.
Pampanga's best. Hindi to tosino, ha? <laughs> Hindi to tosino. So, that's it for the recap, guys. Babalikan ko kayo and then papakita ko sa inyo yung mga video na mga finish nila and then yung mga product na pwede nilang gawin, customize lahat, from tables, chairs, drawers, TV rack, cabinet,
Sa TV rack, cabinet,
Lahat ng mga kailangan.
bed frame, pwede rin, bed frame.
bed frame, vanity, vanity.
So lahat ng woodworks na nabibili mo sa mall, mas malaking matitipid mo kung dediretso ka sa
Arnold's Furniture.
Arnold's Furniture.
Ang dagdag ko lang din na sinet din namin yung location namin sa Google Maps para mapadali yung pagpunta dito.
Yes. Yun naman pala. So, mas okay. So, ganun din gagawin ko after dito. Lalagyan natin sa video, tapos ipipin ko yung location nila and then i-toward nila kayo doon sa page nila and then kay Cholo and kay Ma'am Nori.
Nori, Nori.
Yan. Pasok. Kami naman tayo dyan, kuya. <laughs> You know?
Gusto mo yung mas malaki, yung pang ilang inches to nga. Eh, pang
Uy, gagi.
8, 8, 8, ano ba to? 8 inches ba to? 8? 8 feet by 6 feet.
8 feet.
Ito yung mga ano.
Yun. Okay.
Yung bagay ito dun sa mga display na ano, Funko Pop.
Oh. Stig. Ganda. Oo, pang mall, no? Display, no?
Pwede yung mga bags, shoes. Ayan. Kulay ano lang yan. Walang tricolor. Tricolor. Yan, tricolor.
Yan. Okay.
Tricolor.
Tara.
Sige.
Okay.
Sige.
Angas. Ayan. So guys, ito yung pinakita natin kanina, no? Galing tayo sa kabilang office. Dito naman tayo sa bodega. So ito naman yung mga ganito sila. Oh. Nagpapalit ng ilaw to eh. Makikita niyo sa video ni Jeff. Nagpapalit ng ilaw yan. So dalawang bodega dito kay Ate Nori. Doon sa kabila, sa main office niya. Tapos ito yung the next bodega. So mostly dito ano, finish na tsaka napaplastic na to pull out. Ayan o, pareho. Diba? So most likely ito yung mga pang mall eh, no? So same idea, mas mura kay ate, huwag na kayong lumayo. Check nyo lang dun sa page at sa video na to, naka-link doon kung saan kayo pupunta para hanapin si ate at si kuya. Doon kayo mag-message para rekta na kayo. Walang scammer dito. Kasi kliyente din kami. <laughs> Tested, try and tested. So ito guys, so tingnan nyo. Nakikita nyo sa mga malalaking bahay. Kung titingnan nyo sa mall, naku po, iiyak ang bulsa nyo. Dito lang pala nanggagaling itong mga to. So napuntahan natin ang sikretong bodega ni Ate Norie. Yun ang magandang title nun eh, no? Sikretong bodega ng Pampanga. Saan ka pa? Di ba? Kaya Ate Norie ka na. So guys, huwag na huwag niyong kakalimutan after this video, check the link below para nakapin dun yung location, yung contact number ni Ate Norie, tsaka pwede na kayo dumiretso doon para mag-inquire kung ano man kailangan ninyo na ipaayos sa household ninyo, sa bahay ninyo, sa company ninyo, sa office. They can do everything. Chairs, tables, cabinet, drawer, all the woodworks. Mag-inquire lang kayo, rekta na kayo, pang maramihan, bultuhan, tulad ng ginawa namin. Hindi kayo mapapahiya kasi quality ang mga materyales nila. Boom! Diba? So that's it guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Kalblog TV.